Bibigkasin niya sa'yo yung tinatawag na shahada, first pillar of Islam, yung binibigkas sa Arabic na ang kahulugan, ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at ako'y sumasaksi na si Muhammad ay sugo ni Allah. Maging si Jesus na anak ni Maria ay sugo ni Allah. Isa, Brother Joseph, at yung three stooges natin mga brothers, Allahu Akbar. Mga bababait, Allahu Akbar. Ustad tayo, Ustad.
Nag-shahada na ba, brother?
First time, mashallah. So, alinsunod din sa kanyang testimony ay marami na siyang narinig na message at 12 years na siya sa Saudi Arabia. Takbir! Napansin niyo naman, pinilit ka ba namin?
Hindi pa.
Hindi po, okay, mashallah. Si Brother Arvin, mashallah, bago na bago siya, mashallah. Kaya si Brother ay nagbabalik lamang sa Islam at hindi nagpapalit ng relihiyon. Katulad ng narinig mo na bro, ngayon ay inshallah si Dr. bibigkasin niya sa'yo yung tinatawag na shahada, first pillar of Islam, yung binibigkas sa Arabic na ang kahulugan, ako ay sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at ako'y sumasaksi na si Muhammad ay sugo ni Allah. Maging si Jesus na anak ni Maria ay sugo ni Allah. Hindi ka namin dinaya at yun po yung Tagalog ng Arabic na bibigkasin sa Arabic o shahada. Ustad, may message ka? Inshallah. So, ibigay natin kay Doktor at inshallah, ito yung makukonsidera na Muslim ka ngayon. Okay ba, brother?
I will say it in Arabic, then in English.
Yes.
So you repeat after me. Say after me. Raise your finger like this. By this hand. Yes. Ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah
alla ilaha illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu
wa ashhadu
anna Isa Abdullahi wa Rasuluh.
anna Isa Abdullahi wa Rasuluh.
So we will say it in English. I bear witness that there is no God worthy of worship,
I bear witness that there's no God
worthy of worship except Allah, and I bear witness that Muhammad is a messenger of Allah, and I bear witness that Jesus is a messenger of Allah.
worthy of worship except Allah, and I bear witness that Muhammad is a messenger of Allah, and I bear witness that Jesus is a messenger of Allah.
MashaAllah. Congratulations. Jazakallah khair.
Mashallah, nasaksihan natin mga kapatid. So, ganun po ang pagsisimula, kumbaga, first step para maging makonsidera na Muslim po ang ating kapatid. At para sa mga nakikinig ko at makikinig pa sa video ni Brother Jacob, mashallah, ito po mga kapatid ay conveying the message of Islam sa aming Hujjaj Reunion ay nangyari ngayon. May umakap na isang kabayan natin, si Brother Walter. Yeah, it's time for us. So mga kapatid, isasagawa natin ngayon yung pagkain natin, inshallah. So, Brother Jacob. Ay, okay.
Ha? Yung gustong maligo, maligo. Yung gustong umuwi, umuwi.
Okay, mashallah. Brother Jacob, inshallah, later on. Kung gusto mo.
Mashallah, tabarakallah, alhamdulillah, itong gathering namin, no, pagtitipon ng mga nag-hajj, alhamdulillah, may isa tayong panauhin. Ganito kasaya ang mga Muslim dito. At alhamdulillah, yun nga, sobrang saya. May isang brother tayong na nag-Muslim. At dito nga, alhamdulillah, ay pagkatapos siguro interviewin natin siya kung ano yung napakinggan niya, ano yung ano niya, napil niya. Mashallah. Jazakallahu khair.
Hawakan mo lang, hawakan mo.
Hello.
Ikaw na.
Ah.
Hindi, ikaw na. Bro. Alam na ako.
Sige, sige.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. First time natin mag-interview dito. Nandito siya sa pool. Kanina lang siya nagshahada. Bro, may isa lang tanong ang sa aking isipan. Ano yung naramdaman mo nung nagtalk ng shahada ka, yung naniwala ka sa nag-isang tagapaglikha? Ano yung naramdaman mo una? Yung sa puso mo lang.
Nakaramdam ako ng blessings. Unang-una, naramdaman ko yung si Allah na nasa puso ko. Tsaka yung saya, yung saya. Yun.
Alhamdulillah, masaya ka na naramdaman mo.
<laughs> Yes, masaya, masaya.
Tapos ano pa yung ano, may iba sa tinagal-tagal mo, 12 years na dito sa Saudi Arabia. Ano yung pagkakaalam mo sa mga Muslim? Ano yung pagkakakilala mo sa kanila? Ano ang Muslim para sa'yo? Dati?
Dati yung nakikita ko lang, nagdarasal sila sa isang araw, 5 beses. Tapos, yung mga ugali nila, mga mababait, palamigay, mapagbigay sila.
Ano Ano yung na, ano mo dati?
Oo, oh, yan. Ano yung
Nasa Pilipinas ka, ano yung Muslim?
Sa Pilipinas, wala akong idea. Totoo lang, nung nasa Pinas ako, wala kasing Muslim sa amin eh. So, sa Makati, walang Muslim dun eh. <laughs> So, first time, first time talaga. Oo, first time. Salamat, salamat.
Salamat, masaya si bro nung yumakap na siya sa pananampalatayang Islam. At inshallah kapag tumagal pa yung panahon, siya ay mag-aaral at inshallah ay magkaroon din siya ng kaalaman sa Islam at higit sa lahat ay magdawa. Ngayon pupuntahan natin yung nag-organisa nitong istraha. Ito kay brother. Brother, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para dun sa bagong nagbalik Islam kanina, ano yung masasabi mo doon?
Ang masasabi ko lang, ang masasabi ko lang sa bagong nagpumasok sa Islam at nag-embrace sa Islam, tama yung pinasok niya. Tama yung pinasok niya kasi lagi, lagi kong sinasabi na napakaswerte nating Muslim. Limang beses tayo sa isang araw pwedeng magpasalamat, limang beses tayo pwedeng humingi ng tawad, at limang beses tayo laging makakausap si Allah or anytime dahil sa pagsasala, through prayer, through prayer, through prayer makakausap natin yan. Napakaswerte natin. Papaano kung sa limang beses na iyon, araw-araw pakinggan ka niya, oras-oras ng pagsasala mo, pinakikinggan ka niya. Napakaswerte mo. Tama, tama yung pinasok niya. Yun lang yung sinasabi ko na dumating yung tamang time para sa kanya and itong pagtitipon namin ngayon, it's nakita niya kung paano ang Muslim. Kino-congratulate ko siya sa kanyang pinasok at ayun lang po.
Maraming salamat sa ano, sa nagbigay na yan. Salamat sa kanyang mensahe. At yun lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enjoy yung mga brothers natin dito.